Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang kahulugan kapag ikaw ay nanaginip na nabasag ang iyong ngipin. Paalala lamang na ito ay isang general interpretation, kaya hinihiling ko sa inyo na mag-connect, magiging open and receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat! Ang mundo ng panaginip ay totoong kaakit-akit na madalas sumasalamin sa ating buhay. At sa masalimuot na mundo ng panaginip, ang ngipin, especially ang may kinalaman sa pagkabasag, pagkalaglag or half-broken teeth ay talagang common. Madalas ang panaginip can be confusing at minsan nakakabagabag, pero madalas they are packed with important messages mula sa ating subconscious mind. So ano nga ba ang iba't ibang kahulugan ng nabasag na ngipin sa panaginip? Sa totoong dream interpretation, ang panaginip na nasira o nabasag na ngipin ay common symbol at madalas ng panaginip ay related sa iyong physical appearance, mental health at sa state ng iyong dental health. Maaari din na ito ay reflection ng ating takot, anxieties, emotion sa totoong buhay. At ang pag-intindi sa kahulugan ng iyong panaginip ay isang essential step sa pagkilala at pag-address mo sa mga underlying issues.
Ang simbolismo naman ng ngipin na nabasag sa panaginip,
Particularly sa harapan or upper teeth, ay maaaring nag-represent ng malaking pagbabago or a costly compromise sa totoong buhay. Maaari din na ito ay nag-symbolize ng mahirap na sitwasyon na iyong hinaharap. Ang panaginip na nabasag ang ngipin can be a powerful tool for introspection and understanding sa ating totoong pangangailangan sa pagharap ng mga potential drawbacks. At madalas, ito ay nakatali sa ating emotional state. Maaari din na ang panaginip ay nag-symbolize ng emotional pain, nasirang pangako o di kaya kawalan ng self-confidence. Sa spiritual perspective naman, ang ngipin sa panaginip can be seen as a message mula sa spiritual realm at nag-indicate ito ng sense of balance or a significant change sa iyong buhay. At ang pagkakaroon ng sirang ngipin sa panaginip can symbolize personal growth or positive changes. Subalit, ito din ay nag-reflect ng psychological distress or feeling of insecurities. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga katanungan at opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba.
At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.